Mga kaibigan, mabuhay, mabuhay, ha? Ito na naman po tayo sa inyong paboritong social commentary, mga kaibigan. Ha? Show po ito, no? Ang pamagat po natin, Walk sa Dilim ng Gobyerno. Welcome po sa #WokwithLan Channel, kung saan ang bawat balita ay parang telenovela. Pero walang happy ending, ha? Maliban na lang kung ikaw ay si Senator Bato Dela Rosa. Ngayon, November 8, 2025, at biglang lumabas na may arrest warrant daw mula sa International Criminal Court, ha, laban sa ating paboritong Bato, ha, yung dating PNP chief na nagpapatay ng libo-libong shabu sa kalye. Pero para sa akin, nagligtas ng higit pang buhay. Hindi ba nakakatawa yung ICC na parang international na tita na laging nakikialam sa family reunion? Biglang naglabas ng warrant para sa isang taong nagtrabaho lang para sa bayan. Magtatago ba si Bato o haharapin niya ito tulad ng matapang na sundalong Pilipino? Sa episode na ito, ilang mga minutong deep dive tayo. Factual, critical, witty at oo, pabor sa Bato. Kaya deserve niyang suporta ang isang taong nagbuhat ng krus ng drug war sa panahon ni Digong Duterte. Okay. Para sa inyong mga kababayan sa Pilipinas na naghihirap sa traffic at inflation, sa United States na nagmi-miss ng lumpia habang nagwo-work sa call center, sa Canada na nag-e-enjoy ng maple syrup pero iniisip ang adobo, sa Saudi Arabia na nag-o-overtime sa construction pero nagpapadala ng pera sa pamilya, sa Australia na nagbabarbecue pero nagkukulang sa sinigang, sa Italy na nag-i-eat ng pasta, pero nangungulila sa kare-kare. Sa Japan na discipline sa bullet train pero gusto ng jeepney vibes. Sa Malaysia na malapit lang pero parang malayo sa puso. Sa United Arab Emirates na nag-shine sa Burj Khalifa pero iniisip ang Luneta. At sa Hong Kong na busy sa dim sum pero naghahanap ng halo-halo. Mabuhay kayong lahat. Ito'y para sa inyo, mga OFW at youth na naghihintay ng katotohanan, hindi fake news, ha? Subscribe na po kayo ngayon. Hit that bell at mag-comment. Bato, laban lang! Para next episode, mas maraming kwento at tulad nito. Tara, simulan na natin. Mga kababayan, bago tayo magalit sa ICC, balikan natin ang simula. Noong 2016, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay nagdeklara ng all-out war laban sa illegal drugs. Hindi yung tipo ng war on poverty, ha, na puro salita, kundi totoong laban sa nagresulta sa pagbaba ng crime rate ng 50% sa loob ng 6 na taon.
Ayon sa Philippine National Police, ha, data mula 2016 to 2022, at sinong frontliner, walang iba kundi si Ronald Bato Dela Rosa, yung dating police na parang action star sa Oplan Tokhang. Hindi tokhang sa bulsa, kundi house to house na nagbigay ng pagkakataon sa mga adik na magsisi. Okay, factual po yan. Ayon sa PNP, mahigit 6,000 operations ang naganap na nag-rescue ng libo-libong pamilya mula sa sindikato ng shabu na nagmumula sa China at Mexico. Si Bato ha, bilang PNP chief ay hindi nag-utos ng extrajudicial killings. Iyan ang sabi ng kanyang opisyal na statement sa Senado noong 2022. Pero bakit ngayon, sa 2025, biglang warrant? Kasi ang ICC na hindi man lang nag-imbita sa birthday party ng Pilipinas ay nagde-decide na sila ang judge, jury at executioner. Executioner. May konting satire. Oo, parang yung tito na hindi mo inaanyayahan sa pista pero biglang nagdadala ng lechon at sinisisi ka pa. Para sa inyong mga kabataan sa Pilipinas na lumaki sa panahon ng drug war, tandaan nyo ha, si Bato ay hindi monster. Siya ang nagbigay ng pag-asa sa mga barangay ha, na dati parang zombie, apokalipsi dahil sa shabu. At sa OFW ha, sa UAE na nagpapakahirap para sa pamilya. Imagine niyo, kung walang drug war, mas maraming nawawala sa overdose, hindi sa OFW remittances. Okay, ngayon ha, si Nitty Gritty. Nitty, ayon sa report ng Reuters at South China Morning Post nitong November 8, 2025, nag-issue ng arrest warrant ang ICC laban kay Bato dahil sa kanyang oversight sa drug war na sinasabing nag-cause ng libo-libong deaths. Si Ombudsman Remulla ang nag-confirm, pero ang DOJ ay nagve-verify pa. <laughs> Nagve-verify pa. Ha? Kasi hindi naman basta-basta magsuserve ng warrant ng ICC sa sovereign nation tulad ng Pilipinas na lumabas na sa Rome Statute noong 2019. Okay, bakit critical tayo ako sa ICC? Kasi sila na pinondohan ng mga European countries na may sariling colonial history ay biglang nagiging moral police sa Asia. Remember ha, the ICC's investigation started in 2018 under Fatou Bensouda. Pero walang due process ha, parang para sa Pilipinas. Si Bato mismo sa kanyang statement via CAP ay nagsabi na betrayed siya at urging caution, hindi siya tatago pero hindi rin basta bibigay sa foreign court na hindi nagbayad ng traffic ticket sa EDSA.
Kay witty ba? Oo, kasi imagine ha, ICC judges na nag-decide sa The Hague habang tayo rito naghihirap sa typhoon at traffic, mga kaibigan. Walang direktang ebidensya na inutos, no, ni Bato ang killings. Ang investigations ng Human Rights Watch ay base sa anonymous testimonies, hindi court admissible. Okay, para sa inyong mga kababayan sa Canada na may strong rule of law, tanungin nyo, bakit hindi ICC ang nag-iimbestiga sa US drone strikes sa Middle East? Double standard, di ba? Okay, mga kaibigan, eto na ang fun part, ang satire. Mga kawok, imagine ninyo, ang ICC ay parang yung ex na hindi makalimot, patuloy na nagte-text ng "Bakit mo ako iniwan?" pagkatapos ng 2019 withdrawal. Bakit ba nila gustong-gusto si Bato? <clears throat> Kasi siya ang mukha ng drug war success. Crime down, tourism up, at mas maraming kabataan na hindi nag-a-addict. Pero sa kanilang narrative, siya ang kontrabida. Parang Pinoy movie ha, hero becomes anti-hero dahil sa Hollywood script, mga kaibigan. Ayon sa UNODC report 2024, ang global drug trade ay bumaba ng 20% dahil sa Philippine model under Bato. Pero ang ICC, selective justice. Walang warrant kay Putin hanggang ngayon. Pero kay Bato, oo agad. Para sa mga OFW sa Australia na nagbabasa ng Sydney Morning Herald, ha, sabihin ninyo, sovereignty first. At sa mga kabataan sa Japan na tech savvy, ha, i-research nyo. Ang Rome Statute ay hindi binding sa non-signatories tulad ng US. Kaya bakit tayo, mga kaibigan? Okay. Si Bato na dating nagtokhang sa bahay-bahay, ngayon magtotokhang sa ICC. Sige, arestuhin niyo ako, pero dalhin niyo rin ang Shabu Lords na nakatakas. Ha ha! Okay, si Bato's response, ha? Sa Facebook post at campus statement, betrayed siya. Pero hindi siya tumatakbo. Ayon sa Inquirer, hindi automatic ang turnover. At Senate President Sotto ay nagsabi na off-limits ang Senado sa arrest. Pero para sa akin, dapat haharapin niya. Hindi para magpa-arrest, kundi para maging witness sa sarili niyang kwento. Tulad ng matapang na sundalo ay nagde-defend ng bandera. Pabor ako kay Bato, ha? Kasi siya ang nagbuhat ng bayan mula sa drug hell, ha, para sa mga youth sa Malaysia na malapit sa Pilipinas, ha, Philippine drug routes. Tandaan, walang Bato, walang peace. Shout out sa Italy, manggamis kayo ng mga Batos greet, ha? Parang gladiator sa Coliseum, mga kaibigan. Okay. Ano ang laban dito?
Soberenya. Ang ICC warrant ay attack sa Philippine independence, ha? Parang pag-claim ng Spratlys ng China. Pero sa legal arena, no? Factual, no? Ayon sa DFA, warrants ay maaring isend direct, ha, sa law enforcement, pero hindi tayo obliged. Para sa mga OFW sa Saudi at Hong Kong na nagpapakita ng Filipino pride, suportahan natin si Bato sa social media. #BatoLabanPH. Okay, Yuta, ito ang inyong laban. Educate yourselves. Vote wisely. Subscribe po kayo, ha? Ang target po natin ay 100,000 subscribers, ha, na tayo next year. Okay? Mag-comment po kayo, no? Sagutin po ang tanong. Magtatago ba si Bato, no? Yun ako. <laughs> Ang tingin ko hindi po. Pero mag-comment po kayo. I-like, i-share at mag-donate sa channel para sa mas maraming expose. Okay, Pilipinas, USA, Canada, Saudi Arabia, Australia, Italy, Japan, Malaysia, United Arab Emirates, Hong Kong. Kayo ang tunay na bayani. Kayo ang tunay na bayani, ha? Salamat sa panonood, ha? Ito po si #WokwithLan, Lan Deo Macalma style. Hanggang sa susunod, huwag kayong magpa-aresto ng fake news. Mabuhay ang Pilipinas.